Lasing. Ayan. Yan.
Titigan mo.
Kailangan hihiwalay yan kasi alternator may sisiw. Tingnan nyo, ikutin ko ha.
Alternator pulley yan, di ba?
Oo. Bearing yun sa loob.
Bearing sa loob.
Sa pulley hindi pa.
Papalitan na rin kasi nakarekta na rin. Para nakarekta na siya. Oh. Dapat to nagla-clutch to. Yan. Dapat gumagalaw to. Yan. Pero pag inikot mo, pati sa loob, mayroon na rin. Ayun. Narinig nyo yung sisiw. Yung sisiw sa loob.
Naiipon, naiipon sa loob.
Eh.
Sisiw.
Ayun oh.
Yung itlog.
Yun oh. Check, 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 check. Yun oh. Possible carbon bearing. Yan. Titignan na sa nag-alternator yan. Ayan oh. Yan, pakinggan nyo mabuti. Ayan. Ayan, okay, okay. Okay na, idol. Yung sinabi nyo na to. Nagalaw ko. Yan. Hindi na siya kan. Sumasama na yung kan. Yung tanggalin nga natin takip. Tingnan nyo, sumasama na. Oh. Hindi na nagre-release. Kaya to, nagla-clutch to, nagla-clutch. Clutch pulley na lang ang tawag nito eh. Ayaw na oh. Masama yung kan. Tingnan mo, sasama. Ito yung guhit nga, tingnan guhitan natin. Para makita nila. Hmm. Guhitan natin para makita nyo yung sira ng, ng alternator. Para nyo malaman kung sira yung pulley niya. Malalaman nyo itong kan. Ito, guguhitan natin ha. Idol, akin na. Guhitan natin para malaman nyo, idol. Malalaman nyo, malalaman nyo. Nalats yan eh. Ngayon, ikot-ikotin natin. Lalakas-lakasan natin. Yan.
Tinitigan mo.
Oh, tingnan nyo, hindi naghihiwalay. Oh. Ngayon, gaganyan natin yung isa mamaya. Pag napalitan na to, gaganyan natin.
Mga mag-asawa ito.
Ayan. Ayan, ginaganyan-ganyan ko na, oh. Ayun, pwesado na. Oh, ayaw pa rin, oh.
Sana na yung mukha mo.
Andyan pa rin, oh. Wala na. Wala, wala na akong magagawa dyan.
Check na lang mamaya, idol.
Yan, mamaya, pag, pag napalitan na yan, guguhitan din natin. Yan, ganyan kung paano mag-check ng alternator. Pinapalitan natin ngayon kasama sa likod. Di ba kanina, iniikot natin to, ayaw, ayaw maghiwalay yung marking natin. Ayan. Ikutin naman natin ngayon. Ayan, may marking na yan. Ayan, yan. Kulay pula na yan. Yan. Iikot na natin ha. Yun. Yan, tingnan nyo, nahiwalay na oh. Ay. Oh, ayan, ayun na oh. Ayun na, oh, ayun na. Oh, tingnan natin na. Yun, kataikot natin. Ayun na, umiikot na siya. Oh.
Oh, yun, lumilipat. Yun. Yun. Ayun. Yun, tapat natin ngayon. Yan. Oh, di ba? Tumatapat. Ito, ito kanina ayaw mag yun, ayaw, ayaw maghiwalay.
Wow, matutulog ka na naman.
Nagmamahalan sila kanina. Ngayon ayaw nila ay, ayaw na na sila ma. Ayan, yan. Ikot natin, ikot, ikot. Oh, yun. Oh. Okay na. Yun, okay na, idol. Shout out.